Nagluto po ako ng bulalo or nilagang buto-buto. Hindi ko na po binidyuhan kasi madali lang naman pong lutuin. Pinalambot ko lang. Pinalambot ko, nilagyan ko ng isang buong paminta, isang plastic yung original. Nilagyan ko po ng tanglad. Nilagyan ko ng isang buong mais. Hinati ko sa apat. Nilagyan ko ng isang buong sibuyas na malalaki, na mamalaki. Tapos, nilagyan ko ng isang cubes na pork. Pinakuluan ko lang po at pinalambot. Tapos, nilagyan ko po ng isang pirasong saba ng saging. Nilagyan ko ng tatlong patatas din po. Kasi napalambot ko na rin naman yung karne kanina pa kasama yung mais para talaga pong malambot. Tapos nung malambot na po, tinimplahan ko, nilagyan ko ng pampalasa. Nilagyan ko ng nilagyan ko ng pechay.